Idol, magandang umaga muna. Ngayong Webe, Miyerkules ng umaga, wala muna tayong trabaho ngayon. Bang muna tayo ng tawag. Ngayon, pakakain naman muna, magpapakain muna ako ng manok. Alam ba yung manok na ito, ayan o, malaki na. Ito yung nung June, binili ng aking kasama dyan sa, ano, J R, oh, malaki na yung manok. Yan oh. Oh. Binili ni J R yan dyan sa ano, one twenty, ang liit niyan ngayon, oh, anong itsura, oh. Ayan oh. Oh, parang hindi pinapakain talaga, oh. Pero laging busog yan, ang laki na, oh. Hmm. Wala tayong trabaho muna ngayon. Ayan, oh. Hmm. Iniligtas ko lang yan kasi kakatayin sana yan. Ay, sabi ko liit na liit, one twenty. Ang bili dyan. Ngayon, malaki-laki na yan, oh. Lapad na, oh. Kung nung unang binidyo ko, nakita nyo yan, yan. Yan yung manok na yun. Inabot na ng tatlong buwan dito. Ako po muna ngayon ay ano, ah, under muna ako sa bahay na ito. Ako muna mag-aayos. Kasi kalat. Ayan, oh. Ayan, yung tulugan, oh. Po, mag-aayos muna ako. Muna kayo. Tatapon ko muna itong mga to. At basura. Muna ako sa loob ng bahay. Mag-aayos ng ano, ng hinigaan. Under muna ako, wala akong trabaho. Under Desaya muna ako ngayon. Ako muna si si Andres Bonifacio. Ako muna mag-aayos nitong bahay. Yan. Po, pumasok. Ang aking asawa ay pumasok. Magtulog pa ang aking mga kasama. Yan. Hmm. Ayos muna tayo ngayon, linis. Wala tayong gawa. Wala tayong trabaho. Ito, mamaya pag ako'y natuwa, gugulayin ko gabi. Gabing pinatuyo. Ito, mamaya gugulayin ko. Pag may apoy pa, pag may gatong. Pero pag wala, ay wala na. Wala lang tuluto.
Maulan. Naalambon. Naulambon. Ano? Madilim ano. Itong buhay namin, isa lang ilaw yan, oh. Lakas kaming kuryente, nakikisaksak lang. Ayan, oh. Nagigib po ako ngayon, oh. Hmm. Naambon. Yan ang buhay ko dito ngayon. Mag-ano muna. Magigib muna tayo. Tayo muna ang nasa bahay. Kasi wala tayong trabaho. Under tayo ngayon, under. Ganito ako kabait. Ang dami labahin. Yan po, oh. Nagigib ako. Yan, oh, niyog, oh. Yan po, niyog. Oh. Mamaya, gagatan ko yung ano. Nakikita niyo yung paggagata. Pero hindi ko po makakasabay-sabay at gawa na ako yung ano pa. Nagigib pa. Sasayawan ko muna kayo. Pang ano lang. Pampalis umay. Pampalis umay sa inyong lahat. Shoutout sa inyong lahat. Kay Ma'am Janet Mea. Kay Hana Lachena. Kay Ma'am Maria Leonora. Sa lahat ng mga nanonood. Kina Tia dyan. Kina Ate Aida dyan. Kay Ma'am Sisi Oreo. Kay Ma'am Calderon. Kay ano lahat. Kay Parin Tony. Tony Maxam. Sir, Tony, Tony Maxam. Naway matulungan mo ako sa aking hinihiling sa inyo. Wala pa, hindi pa nakakuha ng, kuha ng bank account. Gawa ng yung aking ano sana bibili ko ng bigas. At walang bigas at saka ulam dito. Ayan. Magigib muna tayo. Ang ugali ng manok. Kaya kayabot na naman na kinakaibot yung kanyang patukaan. Natin. Ang ganda ng rose, oh. Oh. Ano? Pulang-pula. Oh. Dilim ng bahay, oh. Yan ang aking pang-apat na anak. Tulog pa. Oh, tamot, nalaglag na nga, oh. Ayun na, nilaglag na talaga. Loko-loko itong manok na ito. Iwas sa'yo. Hingi pa ng tubig yun.
Lagyan natin ng tubig. Kahit konti. Siyempre, manok. Yan. Dali lang po. Yan, oh, inom. Yan. Hmm. Painumin natin ng konti. Yan, oh. Hmm. Rereklamo pa yun. Hmm. Laki na, oh. Hmm. Yan po. Marami pong salamat sa inyo. Pinainom ko na yung tubig. Tama na. Yan ka na. Hmm. Sige po. Ito po yung kubo ko. Pakita ko lang sa inyo uli, oh. Oh, ayan. Di na ako natutulog, oh. Yan, oh. Ito yung likod ng unit. Itong unit na ito, hindi ko inuupahan. Nakita, nakituloy lang po ako. Po, marami pong salamat sa inyo lahat. At naway gabayan pa tayo ng ating Panginoong Diyos sa araw-araw nating pamumuhay. Salamat po.